Ang masakit na pag-ihi ay kilala sa tawag na dysuria sa larangan ng medisina. Sa kondisyong ito, ang isang tao ay nakararanas ng pananakit o paghapdi ng kanyang ari habang siya ay umiihi. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang masakit na pag-ihi ay mayroong iba't ibang mga sanhi. Naunguna na rito ang urinary tract infection o UTI. Bagamat UTI ang kadalasang dahilan ng pagkakaroon ng masakit na pag-ihi, hindi lamang ito ang posibleng sanhi nito. Maaaring ang dysuria ay dulot ng alinman sa mga sumusunod. 1. Pagkapunit ng balat sa ari dahil sa agresibong pakikipagtalik. Kung naging agresibo ang pagtatalik, pwedeng mapunit o magkaroon ng sugat ang balat sa ari at mamaga, lalo na ang mga kababaihan. Dahil dito, magiging masakit ang pag-ihi. 2. Pag-inom ng ilang uri ng mga gamot. May ilang mga uri ng gamot na ang side effect ay masakit na pag-ihi. Halimbawa ng mga gamot na nakapagpapahapdi ng ihi ay cancer medications. 3. Pag-inom o pagkain ng mga nakaiiritang inumin o pagkain. May mga inumin at pagkain na nagdudulot ng pagkairita sa mga bahagi ng urinary tract, lalo na ang pantog. Kung ang isang tao ay nasusobrahan sa pag-inom ng kape, tsaa, soft drinks at alak, pwedeng mairita ang pantog at magdulot ng masakit na pag-ihi. Bukod sa mga ito, nakapagdudulot din ng masakit na pag-ihi ang labis na pagkain ng maaasim na prutas katulad ng orange, lemon, dalandan, kamatis at iba pa. 4. Paggamit ng matatapang na sabong panghugas sa ari. Mayroong mga tao, babae man o lalaki, na kung ano ang sabon sa katawan ay yun rin ang ginagamit na sabon sa paghuhugas ng kanilang mga ari. Subalit ang sabong pangkatawan ay kadalasang matataas ang pH level, kaya naman nagdudulot ito ng pagkairita sa masensitibong balat ng ari. 5. Labis na pag-eehersisyo. Madalas ding makaranas ng masakit na pag-ihi ang mga atleta o mga taong labis mag-ehersisyo. Bukod sa mariing pagkiskis ng balat ng ari sa damit, mas nadadagdagan din ang pressure sa pantog kapag nag-eehersisyo, kaya naman nagiging masakit ang pag-ihi. 6. Pagkakaroon ng ibang sakit. Kung nakararanas ng masakit na pag-ihi, maaari ring sintomas ito ng ibang sakit gaya ng UTI, bladder stones, kidney stones, cystitis, kidney infection, yeast infection, STD at iba pa. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!